Hi guys, nandito tayo ngayon sa may part ng Katol. Ayan, malapit po sa Candelaria Cockpit Arena. Sa lahat po ng nakakalam kung nasaan po ito ay puntahan niyo na po. Ayan. Halos tapat lang po ito ng ice plant dito po sa may part ng Katol. Ayan. Yung sticker po natin ay meron pong price na nakalagay doon. Sa likod ng sticker po natin ay may nakasulat na free full body massage at SD Wellness Spa. Yan, valid po until October 31, 2024 only. Iiwan po natin ang ating sticker dito sa may puno. Ayan, hanapin nyo na lang po. Ilalagay ko po siya dito. Tatakpan ko po siya ng dahon. Ayan. Kunin nyo na kaagad habang hindi pa umuulan, guys. Pa-like and share na rin po ng video na ito at huwag pong kalimutang i-follow ang SD Wellness Spa na matatagpuan sa Baluganon, Masinloc, Zambales. Thank you for watching, guys. God bless.